Sa kasalukuyan, ini-enjoy ni Scott lang ang kanyang bagong status sa pagiging sikat na tao pagkatapos tulungan ang Avengers na iligtas ang mundo mula kay Thanos. Samantala, kinuha ni Hope Van Dyne ang kumpanya ng kanyang ama na si Hank at ginagamit ang Pym Particles para sa pagpapalawak ng kanyang research at paggamit nito para sa mga pandaigdigang benepisyo. Sumulat din si Scott ng isang best-selling na libro tungkol sa kanyang mga karanasan. Gayunpaman, ang kanyang pagkawala mula sa pagka-stuck sa Quantum Realm nagpapanatili din sa kanya mabuhay at magpatuloy dahil sa kanyang anak na si Cassie. Nakatanggap si Scott ng tawag mula sa kulungan at doon niya nakilala si Hope. Inaresto si Cassie dahil sa kasali ito sa protesta. Si Cassie ay mahilig magkalikot ng mga bagay-bagay tungkol sa science simula pa noong mabuhay sila ulit pagkatapos ng snap ni Thanos. Si Cassie ay sama-sama magtrabaho kina Hope at Hank na kinikilala ni Cassie bilang Lolo Hank. Sina Scott at Cassie ay nag-join sa pamilya nila Pym para sa hapunan sa kanilang bahay. Kung saan hindi sinasadyang ni Hank na masambit na si Cassie ay naaresto ng higit sa isang beses. Napansin ni Scott ang trabaho na ginagawa nila, kabilang si Hank na mayroong isang ant farm kasama ang kanyang matalinong mga langgam. Habang si Cassie ay gumawa ng isang device na nagpapadala ng mga signal sa Quantum Realm, at ang mga signal ay maaari ding matanggap sa labas ng mundo. Nagdudulot ito ng panic kay Janet, at pinatay niya ang device. Bago niya maipaliwanag ang sarili, muling nag-a-activate ang device at nagsimulang hilahin ang lahat at ang lahat sa loob. Tumalon si Scott pagkatapos mahigop si Cassie at ginamit ang kanyang Antman suit para protektahan si Cassie habang nahuhulog sila sa Quantum Realm. Ginagamit ni Hope ang kanyang Wasp suit para iligtas ang kanyang mga magulang. Ang Pyms ay nagtitipon habang sinusubukan ni Janet na pigilan silang makita. Natagpuan sila ng mga naninirahan sa Quantum Realm at nahinarap sila ni Janet. Matapos ang isang mabilis na tunggalian sa isa sa mga taga-Quantum Realm, si Janet at ang nilalang ay nagtawanan na parang mga matandang magkaibigan. Nagagawa niyang ipasakay ang kanyang pamilya sa ibabaw ng isang malaking lumilipad na nilalang. Ang mag-ama na si Cassie at Scott ay natagpuan ng mga naninirahan sa Quantum Realm. Na ang ibang tao sa Quantum Realm ay parang mga alien. Dapat uminom sina Scott at Cassie ng pulang likido na tinatawag na us na nagmumula sa isa sa mga nilalang, na si Veb, na nagpapahintulot sa kanila na maunawaan ang mga sinasabi o wika ng mga taga-Quantum Realms. Sinalubong sila ng isa pang katutubo, na si Quas, na marunong bumasa ng isip, gayon din si Jentorra, isang rebeldeng mandirigma na naghihinala na ang pagdating ng mag-ama at family Pyms ay kukuha ng atensyon mula sa isang taong tinatawag nila, The Conqueror. Nang banggitin ni Scott ang pangalan ni Janet, mas nagiging kaina-hinala ito kay Jentorra. Dinala ni Janet sina Hank at Hope sa isang bar na puno ng iba pang mga Quantum Realms na tao. Nakilala nila ang isang lalaki na tinatawag na Lord Krylar na naging kaibigan ni Janet noong panahon na nakulong siya dito. Habang sinusubukan ni Janet na humingi ng tulong kay Krylar, sinabi ni Krylar sa kanya na nagtatrabaho siya para kay Kang, na kilala sa tawag na The Conqueror. Sinabi din ni Krylar kay Janet na ang pinakadakilang sandata ni Kang ay ang isang mechanized organism designed only for killing o in short MODOK.
Lumilitaw ang mga Alipo race ni Kang upang kunin ang Pym's particle, ngunit lumaban sila sa kanilang paraan makatakas, at ginamit ni Hank ang isa sa kanyang lumalaking mga disc upang gawing napakalaki ng pusit na nilalang upang kunin si Krylar at itapon siya sa paligid. Pagkatapos ay ninakaw ng pamilya ang kanyang ship at tumakas. Ang mga rebelde ay agad na sinalakay ng mga puwersa ni Kang, kasama si M O D O K. Nagpasikat ng lakas si M O D O K at nagsimulang magpakawala ng usok sa ilang sa mga Freedom Fighter. Sa kaguluhan, ipinakita ni Cassie na siya ay nakasuot ng sarili niyang super suit para tulungan siyang lumiit at lumaki. Si M O D O K personal na nakaharap sina Scott at Cassie. At ipinakilala ang kanyang sarili bilang Darren Cross na nakaligtas sa kanyang pakikipaglaban kay Scott nang siya ay naging subatomic at sinira ang kanyang yellow jacket suit. Dahil dito napinsala ang katawan ni Darren at ang natira ay ang kanyang ulo lamang na may maliliit na paa at nakaunat na mukha. Si M O D O K rin ang nagpadala ng signal kay Cassie mula sa Quantum Realm. Pagkatapos mahuli ang mag-ama, dinala sila kay Kang. Sa kabilang banda, kwento ni Janet kay Hank at Hope tungkol sa kanyang oras noong makulong siya sa Quantum Realms noon. Nang makilala niya si Kang, ang una niyang impresyon ay isa itong naliligaw na manlalakbay. Tinulungan niya si Kang na ayusin ang kanyang ship, at nangako ito sa kanya na ibabalik niya si Hope sa Earth. Matapos mahanap ni Janet ang core ng kanyang ship, nalaman ni Janet na ang nagpapandar ng ship ni Kang ay ang isip nito. Nang mahawakan niya ang core, nakita niya ang isip ni Kang, at nasaksihan niya ang lahat ng kalupitan na ginawa niya, mula sa pagpuksa sa buong planeta at pagsira sa mga timeline. Sinubukan ni Kang na umapela kay Janet sa pagsasabing magagawa niyang maibalik si Janet sa Earth upang hindi niya mapalampas ang paglaki ni Hope. Nang makitang ni Janet na si Kang ay isang halimaw, ginamit ni Janet ang kanyang wasp suit para nakawin ang core at pasabugin ito sa napakalaking sukat para pigilan ang sarili o si Kang na makatakas sa Quantum Realm. Nakilala ni na Scott at Cassie si Kang na ipinagmamalaki ang pagpatay sa iba pang Avenger sa ibang mga timeline. Hinihingi niya ang tulong ni Scott na maayos ang core ng kanyang ship. Nagbabantang papatayin si Cassie kapag hindi siya tumulong. Nag-aatubili na pumayag si Scott ngunit nilinaw niya na maghihiganti siya kung sasaktan niya si Cassie. Dinala si Scott sa kinaroroonan ng core upang ayusin ito ngunit merong problema. Sinabi ni M O D O K na merong probability storm na nagiging sanhi ng paglitaw ng daan-daang maraming Scott. Nalaman ni Hope ang lokasyon ni Scott. Pinuntahan niya si Scott at tinulungan. Si Hope ay napapalibutan din ng sarili niyang mga probability. Ang mga probability ni Scott ay nagkaisa upang tulungan siyang iligtas si Cassie. Tinutulungan ni Hope si Scott at sabay nilang pinaliit ang core pababa. Sinisikap ni Hope at Janet na tulungan si Scott at ngayon nasa kanila na ang core. Ngunit nagpakita si Kang upang kunin ito mula sa kanila. Sinabi ni Scott na meron silang kasunduan na palayain si Cassie. Pero hindi tumupad si Kang. Walang nagawa si Scott sa lakas ni Kang. Kinuha nito ang core at sinama si Janet at sinira ni M O D O K ang ship nila. Nang tawagin ni Janet si Kang na isang halimaw, ipinaliwanag ni Kang kay Janet na siya ay ipinatapon sa kanyang maraming mga katulad or variant.
At naniniwala siyang responsable sila para sa iba pang mga kakilakilabot sa buong multiverse. Iniisip niya na ang kanyang pagtakas sa Quantum Realm ay magbibigay daan sa kanya na kontrolin ang isang kaganapan na darating para sa sangkatauhan. Dumating ang mga langgam mula sa ant farm ni Hank, pagkatapos na tila dumaan sa time displacement na nakatulong sa kanila na lumaki ng mas advanced sa mas kaunting panahon kaysa sa pinagdaanan ng mga tao. Tinulungan nila si Hank na makuha sina Scott at Hope na magtungo sa kuta ni Kang. Samantala, ginagamit ni Cassie ang kanyang suit para lumiit sa isang bilangguan at palayain si Jentorra at iba pang mga rebelde para maghiganti patungo sa tore ni Kang. Katulad ng nakakatakot na speech ni Kang. Hinijack ito ni Cassie at sinabi sa lahat na magtungo sa tore upang labanan si Kang. Ang iba pang mga rebelde ay pinalaya at lumaban sa mga sundalo ni Kang. Si M O D O K pinuntahan si Cassie, ngunit si Cassie ay naging higanti at sinuntok siya pababa. Bago umalis, kinukumbinsi ni Cassie si M O D O K na hindi niya kailangang magpatuloy na maging masama. Si Scott ay naging napakalaki habang galit siyang tumatakbo patungo kay Kang dahil sa hindi pagtupad sa kanilang kasunduan na palayain si Cassie. Nakipagkita siyang muli kay Cassie at ipinagmamalaki niya makitang higanti rin siya. Pinangunahan ni Hank ang mga langgam, kasama ang isang higanteng langgam patungo sa tore. Pinangunahan ni Kang ang kanyang sariling pag-atake laban sa mga rebelde. Lumipat ng panig si M O D O K at inatake niya si Kang. Pinili niyang mamatay bilang si Darren, at ang mga hero ay nasa tabi niya habang siya ay namatay. Pumasok ang mga hero sa tore, kung saan inayos ni Janet ang core ni Kang at nagbukas ng portal para makauwi. Itinulak ni Scott si Cassie bago siya atakihin ni Kang. Napunta sila sa isang brutal na away, kung saan halos bugbugin ni Kang si Scott sa isang pulpol. Sinubukan ni Kang na tumalon sa portal, ngunit tumalon pabalik si Hope para tulungan si Scott na lumaban. Dinaig nila si Kang at sinira ang core sa pamamagitan ng paggamit ng maraming mga disc nito. Itinulak ni Hope si Kang patungo sa kaibuturan, na humihila sa kanya sa isang portal upang mawala ng tuluyan. Nagawa ni Cassie na muling buksan ang portal para tulungan sina Scott at Hope na makauwi, habang ang mga Quantum Native ay nagsasaya para sa kanilang tagumpay. Si Scott ay bumalik sa kanyang buhay. Sumama siya sa pamilya upang ipagdiwang ang isang peking kaarawan ni Cassie dahil hindi niya ito na-celebrate simula nung mawala sila dahil sa snap ni Thanos. Kung nasiyahan ka sa kwentong recap, pa-like and subscribe. Salamat sa panunood.